Sobrang dami na pong matatalino sa Senado. Sobrang dami ng mga magician. Yung mga tipong ginagawang posible ang imposible. Yung mga nakakaisip na ng out of the box. May magsasabi na gumawa ng maraming anak para maraming magbabayad. Hindi pa nga natatapos ang isang problema, gumagawa na naman kayo ng problema. So pag nagparami ng anak yan, saan kukuha ng pangpakain yan? Gusto nyong mangyari yung pamilya nagdami ng anak, sila lang ang magkaroon ng utang, hindi yung gobyerno. Nasaan na po ang mga utak nyo? Bakit ginagawa nyong comedy bar ang Senate, ang opisina ng Senado? Di ba dapat ang mga tao dyan mga seryoso? Hindi nagpapatawa, hindi gumagawa ng eksena, nagtatrabaho. Nasaan na po ba yung mga totoong may dunong at may mga laman ng ulo? Puro na lang po ba matatalinong bobo ang nasa Senado? Wala bang pinamanahan si Miriam Defensor Santiago ng kanyang kadunungan? Parang nakakairita lang kasi na yung taong ibinoto mo nagpapatawa lang sa Senado, na hindi naman nagtatrabaho. Marami pong problema ang bansa. Dapat ikalat nyo naman yung mga utak nyo nang makapag-isip naman kayo ng solusyon. Yung mga utang, sasabihin yung utang lang yan. Kasi may pambayad kayo. Paano yung mga walang pambayad? Yung mga nawalan ng trabaho, saan sila kukuha ng pambayad? Solusyonan nyo po yun. Kasi kayo ang mga nasa posisyon, kayo ang binoto ng tao, dapat kayo ang gumawa ng solusyon sa mga problema ng tao. At yung mga pera at saka mga tax ng mga tao, gastusin nyo sa tamang paraan. Dapat po, isipin nyo naman yung mga taong bumoto sa inyo, wag lang po yung sarili nyo. Si Senator Robin Padilla, sana lang at umaasa ako na yung mga sinasabi mo na makagawa ng mga batas o ng paraan ng mga nasa Senado para masolusyonan ang problema ng taong bayan. Sana totoo yun. At sana makagawa ka nga ng paraan. Ng mga kabataan ko, wala namang maganyan sa Senado eh. Lahat matitino, lahat maayos, lahat pag tiningnan mo, edukado. Mahihiya ka magsalita, mahihiya ka mag-joke, mahihiya kang gumalaw kasi sobrang respetado. Pero ngayon, ewan ko kung ano nang itsura ng Senado.
Hindi ko na maintindihan. Merong magpapatawa, merong magdadrama, merong gagawa ng eksena. Nakakainit lang ng ulo, di ba? Kasi dapat po, nagtatrabaho kayo. Hindi po kayo gumagawa ng eksena at ng kung ano. Dapat po tulungan natin ang taong bayan natin na makaahon. Para yung sinasabi niyong utang lang yan, ay mabayaran din natin ng tulong-tulong.